Kita nyo naman mga idol ang aming napanalubungan ngayon or napahilasan. May dalawang piraso pa tayong malaki. Sarap.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Nagpahilas nga pala tayo sa simborio at pagkatapos nito ay nakakuha nga tayo ng pang-ulam.
Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go!
Lalaki pala ng alon.
Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay magpapahilas nga pala kami. Maaga nga kaming nagising ng aking asawa sapagkat niyaya niya ako para magpahilas. At pagdating nga namin sa simborio ay eksaktong nagtatabihan na ang mga taong nangisda galing sa laot.
At
kinabahan nga tayo sa parting ito sapagkat parang mababasag ang kanyang bangka. Napakalalaki kasi ng alon at talaga namang tiyempuhan lang ang kanyang pagtabi. Nang maitaas na nga namin ang bangka niya, ay ito ang kanyang huli. Konti nga lang daw ang dawi ngayon sapagkat napakalalaki ng alon.
Matapos
nga ito ay may isang mangingisda na naman ang dumating galing sa laot. At katulad nga ng una ay tsinempuhan niya lang ang mga alon para makatabi. Napatakbo nga tayo dito mga idol para makahabol sa pagtataas ng kanyang bangka. At pagdami kasi ng iyong matutulungan ay pagdami din ng iyong mapapanalubungan or mapapahilasan. Mabilis nga tayong lumipat sa mga iba't ibang bangka para mas mabilis din tayong makarami. Habang nagpapahilas nga tayo dito sa simborio ay sobrang napahanga tayo sa mga tao dito. Kahit kasi malalaki ang alon ay lumalaot sila.
At dahil
nga masipag silang lumaot ay dito kalimitang nanggagaling ang mga isdang tinitinda sa palengke.
Dito nga sa
aming lugar ay sila ang kilala pagdating sa pangingisda dahil sa kanilang sipag at pagpapahilas ay sikat din ang lugar na ito.
Sa
Once na tumulong ka nga sa pagtataas ng bangka dito ay siguradong magkakameron ka ng isda. Napakabait at hindi sila madamot sa mga taong tumutulong sa kanila. Kaya nga pagdating sa pagpapahilas ay dito kami dumadayo. At kapag dito ka nga pumunta ay hindi ka masisiro sa pang-ulam.
Sabi
nga nila, ang iba daw ditong nananalubungan or nagpapahilas ay nakakabenta pa pag marami nilang napanalubungan.
Nangyayari
nga ang ganitong eksena kapag ang mga mangingisda dito ay sobrang daming huli. At sa part ngang ito mga idol ay nakaisang piraso na tayo ng pahilas. Siguradong hindi na nga tayo masisiro sapagkat may isang piraso na tayo.
Sa parte
ngang ito mga idol ay pumesto na tayo sapagkat meron na namang tumabi galing sa laot. Agad nga tayong sumalubong at nagbaka sakali na marami siyang huli.
At syempre,
kapag marami niyang huli ay siguradong madadagdagan na ang isang piraso nating napahilasan.
Mamaya-maya
pa nga ay biglang nagsunod-sunod na ang mga mangingisda ang galing sa laot.
Dito
nga ay binilisan natin ang pagkilos para mas mabilis din tayong makalipat sa mga bangkang tumatabi.
Kailangan nga nating
maging mabilis para mas makarami tayo.
Sa part
Ngang ito, mga idol, ay muli tayong kinabahan sapagkat tumagilid ang isang bangka.
Dali-dali
Dali nga kami nagtakbuhan papalapit sa bangka at para mahigit ito at nang maitaas agad.
Matapos nga
Naming maitaas ang isang bangka ay may dumating na naman at kagaya nga ng una ay tumagilid din ito.
Sobrang
Kinakabahan nga tayo sa ganitong mga eksena sapagkat parang mababasag na talaga ang kanilang mga bangka. Malaki din kasi ang puhunan sa pagpapagawa ng bangka.
Malaki
Kaya kung masisira nga ito ay talaga namang nakakaawa sila.
Kaya Gayon pa.
Man ay sobrang sumasaludo tayo sa mga mangingisda ng simborio. Bukod nga sa pagiging mabait nila ay sobrang sisipag at tiyaga nila pagdating sa paglalaot. Dahil nga sa dami ng ating napanalubungan or napahilasan ay hindi ko napansin na marami ko na palang naipon.
Hindi
Na nga natin naipakita ang aktwal na pamimigay nila pero napakarami ng napanalubungan natin.
At
Ito nga, mga idol, ang ating napanalubungan. Grabe! Napakarami.
Matapos
Tapos nga ito ay nagbiyahe na kami mag-asawa papunta sa bahay.
Sobrang
Saya nga namin nagbabiyahe pa uwi sapagkat makakalibre na naman kami sa pangulam.
At namiss nga
Natin ang lasa ng isda sapagkat sunod-sunod ang mga okasyon at puro karne ang ating ulam.
Pagka-uwi
Uwi nga sa bahay ay binilang natin ang ating napanalubungan.
Sa part
Ngang ito ay tinanggal ko na sa nylon ang apat na pirasong isda.
Plus ito. Plus aripa.
Bigay ni Uni yan?
Plus aripa. At aripa. Wow. Kita nyo naman, mga idol, ang aming napanalubungan ngayon or napahilasan. May dalawang piraso pa tayong malaki. Sarap.
At matapos nga ito ay naghanda na tayo ng ating pag-iihawan.
At bukod
pa nga dyan ay hinanda na rin natin ang kawali na ating pagpipirituhan.
Nang
Mainit na nga ang ihawan ay isinalang na natin ang ating mga isda.
Da.
Dalawang piraso nga lang ang ating inihaw at ang ating pinirito naman ay isang piraso. Hinati nga namin ito sa lima para makatipid tayo sa pangulam.
Halos
Panabay ngang maluto ang inihaw at pinirito at pagkatapos nga nito ay nag-prepare na tayo ng ating pagkain.
At
dito nga ay nagtimpla na rin ng kape ang aking misis. Saktong-sakto nga ito sa ating almusal sapagkat napakasarap naman ang ating ulam.
Matapos
nga ito ay nag-start na tayo ng ating agahan.
Agad
nga tayong kumuha ng inihaw sapagkat na-miss natin ang lasa nito.
Matapos
nga ito ay kumuha tayo ng isda at isinawsaw natin sa sukang maanghang na may toyo.
Hindi na
nga tayo nagpatumpik-tumpik dito, mga idol, at nilapang na natin ang ating inihaw. Ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga katalong.